Idol, any tips naman dyan para mabilis mawala ang belly fats? Sana mapansin, tagal ko na nagko-comment. So eto, sasagutin natin siya ng sobrang basic lang na kasagutan. Okay? Unang-una, <clears throat> gusto mong magpaliit ng belly fats. Okay, magpaliit ng tiyan. Unang-una gagawin mo, umiwas ka muna sa mga fast food. Okay, fast food. Iwas ka muna siguro, pwede siguro once a week ka na lang kumain ng fast food. Okay yan. Iwas ka sa junk foods. Fast food, junk foods, soft drinks, umiwas ka dyan. Okay? Pag medyo nakakaiwas ka na dyan, magbawas ka ng rice. Okay? Bawasan mo yung rice na kinakain mo. Yung mga carbohydrates na kinakain mo. Kasi ang carbohydrates, yan po ang nagpapataba sa atin, yung mga sugars, okay? Mga sugary food. Ano ba yung mga sugary food? Ice cream, milk tea. Yan, ice cream, milk tea, lahat po ng matatamis. Yan po ay nakakadagdag sa ating taba. Bakit po nakakadagdag yan? Kasi mataas po ang calories. Okay? Yung mga ice cream, cake, pizza, burger, yung mga pagkain na maraming preservatives, yung mga hindi natural, yan po yung mabilis makapagpataba sa atin. Okay, mataas kasi ang calories niyan eh. Ang nangyayari kasi guys, pag hindi mo na-burn yung calories na pinasok mo sa katawan mo, okay, magiging ano yan, magiging stored energy fats. Okay? Pag kumain ka ng kanin at hindi mo na-burn yung kanin na kinain mo, mapupunta yan sa katawan mo, magi-stored siya. Magi-store sa mga taba-taba natin sa katawan natin. Yun po yung tinatawag na stored energy fats. Ngayon, pag hindi ka na kumain ng carbohydrates, pag binawasan mo na yung calories na pinapasok mo sa katawan mo, at ubos na po yung carbs sa katawan mo, ang gagamitin mong source of energy ay yung taba. Yan po yung mga na-store mo sa katawan mo nung panahong malakas ka pang kumain. Okay? Pag naubos mo na yung stored energy fats, makikita mo na po yung resulta. Okay? Nakikita mo na yung mga abs mo. Makikita mo na yung muscle mo. Lumalabas na yan. Lumalabas na yung jawline mo. Okay? Makikita mo yung panga mo nagkaka-shape na. Nawawala na yung double chin mo. Okay? Yung double baba mo, nawawala na. And yung sa mga love handles mo, lumiliit na. Okay? Nauubos mo na yung taba. Ganun lang po kadali magpaliit ng belly fats. Ganun lang po kadali magpaliit ng tiyan. Umiwas ka lang sa mga pagkaing maraming preservatives, fast food, junk food, sugary foods. Yan po ay iiwasan mo lang.
At liliit na yung tiyan mo. Okay? Mawawala na yung taba mo. Pero mahirap po yun. Okay? Ang sarap kasing kumain. Di ba? Ang sarap niyan eh. Pizza, burger, ice cream. Di ba? Ang sarap niyan. Paano mo iiwasan yan? So, yun po yung challenge. Madali lang isipin na madaling iwasan, pero pag nandyan na sa harapan mo, yun. Dun mo masusukat ang isang tao. Dun mo masusukat yung disiplina mo. Okay? Kung gaano mo ba kagustong pumayat. Maraming nagsasabi na gusto kong pumayat, lahat gagawin ko. Whatever it takes. Pero pag nandyan na yung pagkain, sasabihin niyan, di, ngayon lang naman eh. Ngayon lang naman ako kakain eh. O, di ba? Yun. Dun po nagse-separate ang disiplina ng tao. Kaya makikita nyo, sobrang bihira lang po ng taong may abs. Lalong-lalo na yung buong taon may abs. Kagaya ko. Ha, hindi naman sa pagyayabang. Pero buong taon po akong may abs. Ayoko kasing nakikita nawawala yung abs ko. Okay? Ganun po ako kadisiplinadong tao. Ha? Sa mga nagsasabi dyan na puro pagpapaganda lang ng katawan, gawin nyo po muna. Okay? Gawin nyo. Subukan nyo magpa-abs ng buong taon. Tingnan ko, pag nagawa nyo, bilib ako sa inyo. So, yun lang po ang gusto ko sabihin. Napakahirap po mag-burn ng fat. Okay? Mas masarap kumain talaga. Inaamin ko yan. Ang sarap kumain. Pero,